Napansin niyo po ang mga teacher sa school, kapag sa panahon ng test, hindi po sila nagsasalita. But it doesn't mean yung teacher wala doon sa loob ng classroom. Sing with us, church. I don't know. Kung meron dito, tingin mo parang wala na ang Panginoon. Listen to me, never kang iniwan ng Panginoon. Actually, nandyan pa din siya. May tinuturo lang siya sa'yo. Napakagaling na teacher ni Lord. At later part, yung mga painful na situation mo, yung, yung rejuvenating na pinagdaanan mo, yung renewing na pinagdaanan mo, yung process na yan. Ngayon, umiiyak ka lang, pero sa susunod, pasasalamatan mo na yung Panginoon. Kasi dinaan ka niya dyan. Na Lord, salamat kasi dinaan mo ako dito. Kaya ako naging mas matured. Kaya ako nakalaya sa kasalanang ito. Kaya ako nakausad. Kaya ako nakasoar high. Kasi dinaan mo ako sa prosesong ito. Hindi ko po alam kung ilan ang nakikinig sa akin na ganito yung situation. But one thing for sure, kapag si Lord ang dahilan at may reason sa situation niyan, ang ending mo, maganda pa din. Eh, Pastor, hirap na hirap na ako, parang mamamatay na ako. Listen to me, church. If you are not dead, God is not yet done with you. Hanggat buhay ka pa, hindi pa tapos ang Panginoon sa'yo.